Sino kayong bibili ng mga barya, ng mga lumang barya mga amigo? Ito, dami. Ayan o. P M lang kung sinong bibili nito mga amigo. Ayan o. Ito ay fifty centavos, nineteen fifty centavos, nineteen nineteen seventy-four. Ayan. Tapos ito naman mga piso, one piso. Ayan o. Jose Rizal piso. Ano, nineteen to nineteen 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 seventy-two. Ayan o. nineteen seventy-two. Tapos ito naman, yan, sobrang luma, Melchora Aquino, pinakamaluma ito. Ayan o. Tapos ito, nineteen sixty. nineteen sixty ito mga amigo. Ayan o, nineteen sixty. Ayan, nineteen sixty. Tapos mayroon pa dito. Ito naman, ayan, nineteen fifty-eight. Mas matagal ito mga amigo. nineteen fifty-eight. Ah, uh, twenty-five twenty-five centavos, twenty-five centavo, nineteen fifty-eight, babae. Ayan o. Tapos ito naman, dalawang piso na niyog. Ayan o.
nineteen ninety-three. nineteen ninety-three, dalawang piso. Ano pa? Ito na ang piso, Rizal din. nineteen seventy-eight. Bihira na ito mga amigo, kaya luma-luma na. Ayun o. Sobrang dami nito. Ayan. Ito may mga dollars pa nga. May mga lumang dollars pa nga. Ito United States America. Yan o. Yan. Palagay parang, parang silver to. Luma na kasi ito. Matagal na to. Anong nineteen ba to? Lumang luma siya. Y- uh, ano ng United States ito. Oh. Silver yung silver. Dami mga barya dito, mga, mga luma yan lahat. Ayan o. Ito pa. Uh, pera ng Emirates ito. United Arab Emirates, luma na rin ito. nineteen eighteen nineteen ginawa to. eighteen nineteen. Ayan o. Hindi, fourteen nineteen. Sobrang tagal na pala nito, no? Ah, fourteen nineteen. Meron pa dito, marami pa. Ito lumang twenty-five. Ah, nineteen ninety-four siya. Ah, alibangbang, paro-paro, ayan o. Bihira na rin mahanap to ngayon mga amigo, ganitong barya. So, sino kayang bibili nito, no? Ito, marami to, yan o. Isang ganito. Yan o. Puro tagpipiso yan. Kita nyo yun mga amigo. Tapos dito pa, oh, mga luma din. Yan o. Ito, ten centavos Rizal. Ayan, makintab pa yan mga amigo. nineteen seventy-two.
Sobrang dami niya, no? Mm. Mm. Ayan. Ito, yan, oh. Ito, quarter dollars, luma din siya. Ito, dollars to. Uh, ginawa siya nung two thousand one. So, ang pirang ito ay twenty, twenty-three years na. twenty-three years na. Ayan, marami pa yan dito. Ayan, oh. Kung sinong gustong ano dito sa mga pera na to, P M lang. Itabi natin yung mas mahalagang dito. Ayan. Dami yan. Dito natin ilagay. Separate natin yan mga amigo kasi ano yan. Ito maliliit. Luma din mga barya na to eh. Ah, twenty fourteen ginawa ito. twenty fourteen. Pero bihira ka na rin makakahanap ng ganyan ngayon. So ito marami, marami talaga. Ito may MacArthur pa dito mga amigo. nineteen forty-four, uh, twenty fourteen. Ayan o. Ayan. Ito yung hinahanap ng mga ibang kolektor. Ganitong pera ngayon. Ayan o. Magkano na kaya ang value nito ngayon? Gusto napakarami pang pipiso mga amigo. Ayan o. Oh. Ayan. Anong pera kaya to? five hundred oh. Anong pera kaya to? So ito yung marami.
Dami nito. nineteen seventy-two. nineteen seventy-two, nineteen seventy-four. Ayan, kung sino yung mahilig sa koleksyon dyan, oh. Ito, lumang luma na to. Purado na yung kanyang nineteen seventy-two. Yan mga amigo, message sa ano, uh, P M ako pagka may bibili niyan, dami niyan, no. Yan, oh. Pa. Yan. P M na lang ako mga amigo pagka ano. Ito, dami niyan, no. Ano to lahat mga amigo eh, one hundred forty-four pieces na Jose Rizal na piso, o lumang piso. <clears throat> Sabi ng ibang vlogger, wala daw value to. Pero may bumibili din nagsasabi na binibili daw din to. So di ko alam kung anong, anong to, nagsasabi ng totoo. Ihanap natin ang buyer to, marami to. Ayan. Sige mga amigo, P M lang ako pagka ano, message pagka ano. Ito marami dito yung may mga value talaga dito nakalagay. Ayan, may mga value talaga. Mga maliliit na uh, dating mga ten centimos at saka yung may twenty-five centimos at saka fifty centimos, ano, nineteen sixty, nineteen fifty-eight. Okay mga amigo, P M nyo lang ako sa sunod na lang.